Ang sabi mo ay all out. Ibig sabihin wala ka ng plaster dito. So, hinahayaan mo lang ang iyong partner na may may plaster. Tama ba ako?
Ah, ah, actually po, ah, may plaster po ako dito. Ah, ah, meaning po, ah, yung all out ko po is ah, boobs and may ah, puwet po. So, kailangan ko pa din po ng plaster.
Oo nga, kasi protection din naman 'yon, hindi ba?
Yeah.
I mean, oo.
Yeah, protection din. <laughs>
Oo nga, pero dun sa sa eksena mo kay Junjun, gaano kainit 'to? Kasi sabi mong gano'n, 'di ba nag-take advantage siya sa'yo, sa pagiging ulila mo? Papaano siya nag-take advantage sa'yo at papaano papaano in-execute itong etong eksena 'to? Parang nakita ko meron kang sinaksak yata or something.
Yes, actually siya po yun.
Oh, nabwisit ka na sa kanya.
Sobrang buwisit na ako kasi in the first place, kinupkop niya ako simula bata ako. Tapos, um, hindi ko na lang spoiled na ginawa siyang sobrang sama sa akin. Up until nasanay na lang ako na habang lumalaki ako, ganun yung ginagawa niya. Hanggang sa sobrang puno na ako, hindi ko na kinaya yung ginagawa niya, yun.
Ay, yung nakikita nating eksena dun sa ano, sa trailer na parang kinu kinupkop ka niya and then hi ik siya ba yung nagdala sa'yo dun sa Manila?
Yun po. Yes po. Dinala niya ako sa Maynila.
Ah, okey. Okey.